S M Calamba, bandang two thousand fifteen, estudyante pa ako noon sa U P L B. Isa sa mga paborito naming pampatanggal stress ay ang manood ng sine sa S M Calamba. Pero dahil iba-iba ang schedule naming magkakaibigan, kadalasan sa last full show na kami nakakapanood. Tipong kami na lang ang natira sa sinehan at halos patay na ang ilaw ng buong mall. Isang gabing iyon, inabot na naman kami ng hating gabi. Sarado na ang lahat ng tindahan, patay na ang mga escalator, at madilim na rin ang mga hallway. Paglabas namin ng sinehan, ang una naming inalala ay kung paano kami makakauwi. Halos wala nang biyahe sa ganong oras. Kaya laking gulat at tuwa namin nang makita naming may isang Calamba College jeep pa sa terminal. Bukod tanging jeep na natira. Nakadim na rin ang ilaw sa terminal, halos wala ng ibang tao. Yung mga sasakyan, ilan-ilan na lang. Habang papalapit kami, nauna akong tumingin sa loob ng jeep. Sa may akyatan pa lang, tanaw na tanaw ko na, puno na. Ang daming paa ng mga pasaherong nakasakay. Napatigil ako. Ay hala, puno na. Sa labas na lang tayo mag-abang, sabi ko sa mga kasama ko. Napakamot ng ulo ang kaibigan ko. Tignan muna natin, baka may space pa. Apat lang naman tayo eh. Dahil gusto rin naming makauwi agad, nagmadali na kami papunta sa jeep. Pero paglapit namin, parang may kakaiba. Hala, anong puno sinasabi mo? Reklamo ng isa pa naming tropa. Wala pa nga nakasakay oh. Biglang nanlamig ang batok ko. Kinilabutan ako. Kitang-kita ko talaga. Bago kami lumapit, puno yung jeep. May mga binti, may mga anino. Parang may mga taong naghihintay ng biyahe. Hindi ko lang to inisip. Hindi to guni-guni. Pagtingin ko ulit sa loob, tama sila. Walang kahit isang tao. Bakante ang buong jeep. Tahimik kaming sumakay. Walang nagsalita. Pero sa loob-loob ko, hindi ko na alam kung alin ang mas nakakatakot. Ang maiwan sa terminal na yon o ang sumabay sa jeep na baka hindi lang para sa aming mga buhay ang biyahe. Baka nga namalikmata lang ako. O baka hindi lang talaga nila gustong ipakita ang sarili nila sa mga kasama ko. Siguro, gusto lang din nilang makisabay. Patungong kawalan. Cavite, Nobyembre, taong nakalipas. Naganap ito isang gabi ng Nobyembre noong nakaraang taon. Team lead ako sa isang B P O dito sa Cavite. Ang shift ko noon ay three P M hanggang twelve A M. Karaniwan pag-uwi ko ay by commute lang. Jeep muna, tapos tricycle. Gabi iyon ng Miyerkules. Nakalabas ako ng opisina bandang twelve thirty A M. Sakay ako ng jeep pauwi, less than fifteen minutes lang ang biyahe. Pagbaba ko, kaunting lakad lang papunta na sa tricycle terminal.
Habang papalapit ako sa terminal, napansin ko agad ang tatlong tricycle na nakaparada. Yung dalawang driver nakaupo sa bench at yung isa, yung driver ng unang trike, nakita akong paparating. Kaya agad siyang tumayo at sumakay na sa motor niya, ready to take me. Pero paglapit ko, nilagpasan ko yung unang trike. Kasi may sakay na eh, isang babae nakaputing bestida. Tahimik, nakaupo sa loob ng sidecar. Hindi ko siya pinag-isipan. Ang nasa isip ko lang, ah, may sakay na siya, doon na lang ako sa next. Kaya tumuloy ako sa pangalawang trike, yung nasa gitna. Laking gulat ko nang sinabi ng driver, "Miss, dito na po kayo." Sabay turo sa unang trike. Sumagot ako medyo nagtataka. May sakay na po yung una. Sabay-sabay silang tatlong napalingon sa loob ng unang trike. Tahimik, walang tao, wala, walang babae, walang kahit anong bakas ng sakay. Hindi ako nakakagalaw, napatitig lang ako. Nakita ko rin sa mga driver, pare-parehong takang-taka. Yung isa, nagkakamot na ng ulo. Yung isa, napapamura ng pabulong. Halata, hindi lang ako ang kinilabutan. Sabi nung driver, sakay na po kayo. Hindi ko agad kinaya. Ilang minuto rin akong natulala bago tuluyang sumakay. Sa buong biyahe pa uwi, hindi ako tumingin sa rearview mirror. Hindi ko kaya. Ayokong makita kung may nakaupo ba talaga sa likod ko. Nag-vape na lang ako. Tumingin sa cellphone. Nagdasal sa isip. Buti na lang, walang sumunod. O kung meron man, hindi na lang ako pinakitahan. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.